Oh. Ito na naman, pakatapo ay tapos na yung Ramadan. Tapos na yung kainan, ito na, wash out.
Na naman.
Na naman. Oh, ang sisipag.
Sino ang masipag sa lahat?
Lahat masipag.
Si Me.
Ate! Ate!
Nakamagkano kayo ng hadiah? Ra- Miriam, nakamagkano ka madi- hadiah?
Ah.
Hindi ko alam.
Ikaw, ra- ra- ano?
Hindi ko pa nabilang.
<laughs> Di pa nabilang.
Talaga lang ha, di pa nabilang. Kaya palang sisipag nyo.
Aba, oo.
Baka binigyan na kayo ng twenty real na hadiah nyo.
Ay, naku, sa akin wala akong, wala, wala akong napala dito kay Duling, ha?
Once a year, ah. Once, once a year yung ano, yung Ramadan.
Kalimutan ka.
Oh, wala akong napala kay Duling.
twenty real.
Bakit, Ate May?
Grabe, kuripot. Pagod nyo.
Yung amo mo, binigyan kami singko? Ha? Singko? <laughs> Hindi yung isa ate sa amin kanina twenty. Yung mag-asawa, singko, singko.
Mabu Eh di, mabuti, eh, binigyan siya, hindi binigyan ng amo namin.
Raima, ang sipag mo naman.
Kaya nga, kasi hindi ko nalimu... Ano, Ate May, akala niya siguro nabigyan ka na niya kasi pag may dumadating man, binibigyan man.
Salamat. Binibigyan niya. Na, na nakalimutan niya.
Oo, akala niya siguro na Kaya nakalimutan ko rin siya. twenty man binigay sa amin, tag ten nila.
Buti pa natulog na lang ako. Wala akong nakuha ang hadiah. Nagkanda puyat-puyat pa.
Wala hadiah.
Alis mo nga yan.
Ang sisipag, napa, nakakuha ng hadiah, oh. Ako, di ako mag-ano kasi wala akong nakuha ng hadiah.
Ganon.
Magkanda pagod-pagod ako, wala akong nakuha ng hadiah. Hoy, mamahagi nga kayo ng hadiah niyo dyan.
Pengi, oh.
Hindi kaya ng five real, hindi ako natutulog tapos hindi pa ako nakakain ng maayos.
Ang sabi mo?
Paano makakain ng maayos? Ganun man ang kwan ng pagkain eh.
Hindi ka, hindi kaya ng five real na binigay na hadiah.
Di maka, makabusog yung five real. Anong mabili niya ng five real?
Kaya nga.
Chichiria, isang cola, mabusog ka ba? Maya-maya, gutom na naman.
Akala ko tapos na.
Sabon lang yan, ate.
Oy, mamayang gabi may second round pa daw.
Ha? Second round?
Oh, may pupunta mga bisita.
Buset.
Oo. Hala, mamayang alas sais. Kaya kailangan nga nating matulog na.
Oo. Kailangan mag-charge muna kayo mamay- ngayon, pakataas niyo yan para may reserva mamaya na naman gabi.
Grabe.
Ay, pag hindi tayo nag-charge ngayon, ah, wala na, lowbat na tayo mamaya.
Ay talaga, lowbat na talaga.
Grabe naman.
Ano man ang reklamo? Siwit ka ng siwit dyan.
Tama na!
Madulas eh, pag ano, hindi na. Tama na, di na matapos.
Tama na ako mag-alis ng mga upo mo. May isipin mo ya, Ahmad.
Wala na bang iba? Natanggal na.
Ano ba to? Hindi nga maayos-ayos yung pagkakuan ko kay maalis ito.
Pagod ka na, Miriam? O lobat na?
Lubat na.
Pagod na, lubat pa.
Sulit yung nakuha nga diha-diya ko.
Tapos singko lang.
Buti pa ikaw. Eh ako, nising kong duling, wala.
Load lang?
Lord? Sampu lang.
Binigyan ka ng two hundred eh.
Nakakuha?
Binigyan ka nga ng five hundred, sasabihin mo na naman wala.
Kaya nga, two hundred sa ano, five hundred sa isa, one hundred sa isa.
Ganon?
Ang dami nun.
Grabe. Saan kaya yun? Saan ko kaya pupulutin yung ano na yun?
Ang dami.
Kung doon lang sa atin, five hundred na free money kasi eh. Oh, kunin nyo yan.